Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang nakakalungkot. Talo talaga. Straight na talo yung Creamline sa Chery Tiggo at grabe yung sisihan. Lalo na itong si Alyssa na hindi pinasok si Coach Sherwin sa crucial game. Diba? Yung makikita natin ang lungkot sa mga mata ni Alyssa na parang nagsisisi ba't hindi siya ipinasok sa crucial game. At yung mga fans talagang sinisisi si Coach Sherwin at itong si Kylie Negrito na hindi daw maganda ang set. Pero ganun talaga ang laro, mas matibay naman talaga ang Chery Tiggo. Siguro lesson na din yan para sa Creamline na malaman nila kung ano ang kulang sa kanila, o diba? Kaya bawi na lang next game ating Creamline. Kahit ako nalungkot na natalo ang Creamline, pero ganun talaga, first time daw na matalo yung Creamline ng Chery Tiggo after ng Ilocos game nila. So, ilang years ba yon? So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago nating upload.